Yo, what's up? Good morning. Pagbabalik. Uh, masyado hali-hali kita bago nakabalik sa vlogging. Uh, may pigtapos kitang mga gibon sa trabaho. Ngunyan, bakasyon na. Hindi muna kita sa backyard farm ta. Update ta sa mga siwo ta. Let's go. Yan. Yan, darakala na. Mga two months na yan. Tapos ni so so ina kay itong mga siwo. O yan, so bago tang dara. Dakula naman an. Four months na yan. Tapos ni susaro. Siwo ang kaan na in, ining original tanggunakan. Dakula na, dakula na nga nandyan. Jesus, makaluwas. Para pigayot. Tapos ni sa mga siwo ta sa laog. Ay, grabe. Ay, Dios. Puro na na yan. Ah, is, gibong ko dyan. Iriluwas ko na yan dyan. Hindi ko ilipat. Diyan, pakarayon ko ah. Pero pinaka-update ako niyan, hindi ini na rooster ta. Yan. Pero nagyan siya. Nagbawas timbang. Ta ibrid ta na di. Tapos itong duwa-duwa na kasabay niya. Itong duwa sa taas. Papa, ano naman ito? Papa, maro naman ito. Kaya ang gibon tagi, patabaon tamo na ining rooster ta. May nahiling ako sa YouTube na pagkaon kang manok para madali magtaba. Let's go. By the way, Boss V signing in. Intro!
Malangis lang ang dila niyan, huwag kang mag-alala.
Yo, what's up? Yung tama niyan sa satuyang balkon. Ma magibo kita kang mix kang ano, kang so pampataba naman sa satuyang rooster. By the way, magkarapi. Ini ang na ano kung nahiling ko sa YouTube na pampataba. So, masigla. Enerton. Tapos, ini ang lagi ring Enerton ini sarong kilo ni. Tapos, crack corn. Kaba man sa nine ko ta. Bimix ko sa nine. Kaba nga. Tapos, ano ni? Ini ang ano, crack corn pa kanina ni. So, carbohydrates. Para tama carbohydrates, pampataba. Tapos, so ni, ano ni, garo man sa ang itsura niya, Integra three. Pero ano ini?
Starter, ano ni kang orig, Pigrolac. Baguhin sa orig, pero pwede dahil ni bagon sa manok. Ibrakal ko, inaling ko sa YouTube. I-mix tayo ning dulo, ang ratio, sarong kilong Enerton, kabang crack corn, tapos kabang kilong <clears throat> starter, Pigrolac na starter na ang i-mix ta. Yan. Senta i-mix. Hindi ta na mix. Sa laugan kang sige. Sa siwin. Hindi ta na i-mix gabos. Ini para ini sa sa tuyang rooster. Pero ah, Enerton. Tapos ito tayo kiluan tayo mga kilo naman. Kirilo ko pala na. Tapos ini crack corn. Mamaya. Tapos kabang kilong Pigrolac starter. Starter sa orig. Mas kaaro na ano, starter. Ibang brand. Uh, ano da ang starter pag-develop kang muscles, protein. Mix ta na. Yan. Ah, nailing bibi. Ayan. Hmm. Mamuton. Mamuton na ano. Hmm. Yan. Ini na ang huwag ta duman sa sa tuyang rooster. Tapos ang pag ano niya,
Achoo!
ang pagbahog sa iya, ang pagbahog sa maski ano man na manok dapat fifty grams kada servings. Kilon ta. Ibig sabihin fifty grams kabang gurot. Ang sarong gurot one hundred grams.
Kabangang.
Ayan. Sarong pano digdi. Eh, ini fifty grams sinukol ko na ini dati pa. fifty grams ang laog kay ning ang bahog. Ang pano digdi saro kada aga saro kay ni. Tapos hapon, aga hapon. Pero kung mayroong magtaba tulos, pati udto, bahogon ta. Dakol-dakol man yung pambahog.
Then, pasigundan ta sa ki. Gabos ta naman sa tawan ng kayong ano. Nin. Gabos na manok talaga tawan-tawan kayo. Bitmin Pro. Pero may Bitmin Pro. Ah, subok na. Ang sarap kayo ng kutsarita. Ang kutsarita, so saday na kutsara. Tapos so teaspoon, baka tablespoon. Ang sarong kutsarita kayo ni, sarong galon giraray. Arog ang pigibuta dati. Hmm. Hmm. Sarong kutsarita. Oh. Sarong kutsarita. O sarong galon. Hmm, diba? Hmm. So, instead ka, logo lang. Logo. <laughs> Logo lang sa baby ko. Hmm. Di ba? Nagpula. Hindi man ang ipapainom ta sa inda. Ma, tapos ang pag ano kayo ni, ang purpose talaga ang Bitmin Pro. So pampa ano siya, pampa gayon kang digestion kang mga manok. Ang matuno nila sa mga pigkakaon nilang kaunon. Then para mas sigurado tang tumaba, purgahon ta sila. Nagpupurga ka manok every month, kada sarong bulan sa magpurga. Pag adult na capsule, pag mga siwo pa, powder. Ah, yan, pwede na ini. Tao tayo sa mga manok ta. Ining importante sa, sa roster. Let's go! So, akit ko. Nga dito, no? Nabang naging video si Papa. Lugo. Lugo. Eh, siya. Ano yan? Transition na. Boss B! Boss B! Ate B! Yee!
Six and a half hours later.
Oh, ayan na. Ayan na. Nakakaon na siya. Habang nag-ano pa, nagkakaon pa, hindi pa matatapos. No, hindi maubos. May Bitmin Pro man na nakasabay. Then sa mga siwo, tinarawan ko naman ini. Ayan. Turo ka na sinda. May Bitmin Pro naman yan. Then uning tulong, duma. Tulong breeders. Oh, huwag kang lalabas. Diyan ka lang. Hmm, pag ko sinda, tapos may Bitmin Pro.
Ano ang importanteng mga pataba, tatabata. Tulo na ang kakambangan niya. <laughs> Yan, pakondisyon kanoy. Mga ten days na ano, arugaan kondisyon na dahil mo naki maro. Ha? Tapos, siguro ko, double bakasyon naman. Hindi mo nagtama po ko sa satuyang backyard farm. Palinig tayo ni Kimaray. Tapos, askis kong tagaro na na binagyo. So, atop, ayan. Parakayas kang ano, mga manok. Karulo na. Salidahan tanan kay atop. Ayan. Linigan taan, talingan na. Masama ko na. Okay? Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. See you in my next vlog. Boss V, signing out. Let's go!